Video labat la. Pansiswertian niya. Ani, malaybak ni may Aldrin, nakwarta lamet. Kanda ba, ni na to, adan tayo man, saliw ko'y gatas ng diaper labat, pare. Ni na mamyong, ah. <clears throat> Ayun, salamat kay Pare Jerry Awanan sa pagtimbre nito. Ayun. Bay, nakakuha ulit tayo ng isang sasakyan na naman. Sa Anulid lang din to. Tinimbre ni barkada Jerry Awanan. Tinimbre niya sa akin. Ayun, kaya <clears throat> natawaran naman natin. Kaya nagkasundo sa presyo. Ayun, kaya okay na. Yun, sa may mga junk car dyan, PM nyo lang ako, guys. Tayo po bumibili. <clears throat> Ayan po din yung panghatak namin. Panghatak. Ayun, yun yung isa, ha, nagpa-stud muna tayo. Tapos nakipag-meet up na tayo dito sa ano, sa may Saipan. Kasi sa Guantang lang to. Sa may mga ano dyan, junk car o walang mga nabaha na sasakyan, pwede nyo po akong i-PM. Kami po ay bumibili. Yan. Yan, isang diskarte natin to, yung mga junk car. Bukod dyan sa pagpapa-stud ng aso. Nabayaran naman na to, hatakin na lang. Ayan, bali ang kausapin nyo na lang dito si Pare Raymark dahil tapos na rin yung transaksyon namin. Pero ano na to, katay na ang labas. Yun, salamat Pare Jerry sa pagtimbre.
Basil, Basil, Jenny. Punta na eh.
Yun, okay na. Bale, tapos na ang transaksyon namin ni, yun, pare Remart. Kung may kailangan kayong pyesa dyan, si Remart na lang ang kausapin nyo. Pinasa na rin natin sa kanya yan. Ayan, ayan si Remart. Bale tayo nakahanap ng sasakyan na yan. Ayan. Tapos pasa na kay pare Remart. Yun, okay na. Thank you, mga boss. Panibagong diskarte na naman ngayong araw. Pagbili ng sasakyan, yung binanatan natin. Thank you.